Open ko yung light or ilaw namin. Kasi madilim dito sa loob kasi tinakpan ko ng karton yung front ng aming tindahan kasi papunta na naman dito sa amin yung sikat ng araw. Pero hindi masyado ngayon maaraw kasi kanina umulan. Pero hindi naman siya malakas, konti lang. Mainit. So mag-vlog muna tayo habang tanghali kasi wala masyadong bumibili ngayon. So ngayon ay pangatlong araw na pagkatapos ng election. So ganito pa rin yung aming store. Ayan. <laughs> Wala pa rin laman. Ayan. Ang kakaubusan pa rin. So wala pa ako masyadong paninda. Hindi pa ako nakakapag-groceries. At ang hirap mag-groceries. Ang haba pa rin ng pila. Ang dami pa rin talagang pera ng mga tao. Kahit dito sa tindahan, mabili pa rin siya. Dami pa rin bumibili. Naubusan nga lang kami ng stock. Kasi pahirapan na din ng stock dahil nag-election. Tapos May, ang daming fiesta dito sa Samar. So kung saan-saan ngayon may fiesta, kaya ang dami ding walang stock. Wait. May naglalako ng sinapot. Ayan. Okay, so ngayon ay May 15, Pmftc Day. So ang tagal bumalik ng PMFTC, halos lampas isang buwan. Kasi nung April, hindi sila pumunta dito kasi nag-holiday. Tapos, syempre sunod-sunod yung holiday. So, nag-election, kaya hindi rin pumunta sila. So, ngayon sila pumunta, ngayong May 15. Diba, ang haba <laughs> ng kanilang holiday. Sana all. <laughs> Ang haba. At ang laki ng binayaran ko sa kanila kasi binudget ko na yung sigarilyo nila ay aabot hanggang ngayon. So, saktong-sakto lang kasi naubusan nga kami ng sigarilyo, pero sakto lang kasi kahapon lang naman kami naubusan ng Marlboro na red. Bumili na lang ako sa groceries ng Marlboro na red. Pati yung Blast at saka Chester na blue, bumili na lang ako sa groceries. Pero yung Chester na red, mayroon pa naman ako stock. Ito yung mga sigarilyo ko. Hindi ko pa na-display dito yung aking mga kinuha na Marlboro. Asa na ba yung resibo? Check natin yung resibo. Ito yung binayaran ko. Pakita ko sa inyo. Andito si Mingming. Andito talaga siya, oh. Andito talaga siya sa harapan ko. So, ito yung resibo, mainit. Mainit kasi yung damit ko rin, oh. <laughs> Mainit. Ito yung resibo natin. Ito yung last na pumunta sila. Ito yung binayaran ko ngayon. At ang laki ng binayaran ko sa kanila. Binayaran ko sa kanila ay 41,963. Ang laki. Pero ngayon, hindi na siya malaki kasi balik na ulit sila sa, ano na, balik na sila. Kung ano yung schedule nila, 2 weeks. So, yun na. So, binawasan ko na yung order ko. Ngayon ay, ano ba? Ay, malaki rin pala. Naka 17 pala. Akala ko hindi na siya umabot ng 17. 17 pala. Akala ko hindi siya aabot. Ayan o, 17,000 <laughs> pala. Hala, di ko napansin. Ngayon ko lang na-check. At kumuha ko ng Marlboro na red, anim, dalawang Blast, Chesterfield na white, isa, Chesterfield na long kasi mayroon silang XL na Chesterfield, isang rim, tapos pula. Dalawang rim pala yung Chesterfield na puti. Tapos naka-discount ako dito. Kaya pala nagdagdag sila ng Chesterfield na ganito. Kasi kinukuha ko, ayan, nagdagdag pala sila ng isang rim para daw ako maka-discount. Kasi ayoko kumuha ng ganitong Chester kasi nga XL, gusto ko kumuha ng XL kasi mayroon pa ako stock. So, naka-discount ako dito ng 482 pesos. Ayan, may circle na yan. So, yan ang discount ko. So, 482, 482, di ko masyado makita kung 482 or 402. And 482. 482 yata to. Ayan, na-discount natin 482. Kaya kinuha ko na lang yung Chester na red. Yung babayaran ko dito ay 17,838. Ayan, lampas 17. So, ito yung mga sigarilyo. Wait, kunin natin. Ayan. Okay. Ito. So, ito yung first vlog ko ngayong May sa mga sigarilyo, PMFTC, kasi ngayon pa lang sila pumunta dito. Same sa Mighty. Yan, ihiwalay ko na yung pag-video ko ng Mighty. 30, adi. Pare. Pare ng 60. Ini 30. Adi. Okay, so ito lahat yung kinuha ko. Ayan o. At ayan, nagre-repack ako ng asukal. So, in-stop ko muna pag-repack ng asukal kasi magva-vlog muna ako. <laughs> Wala na akong nai-update sa inyo. Okay, so ayan, ito lang yung order natin ngayon sa PMFTC. So, ngayon pa lang sila pumunta ulit dito sa tindahan. Tagal nilang nawala. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Sa mga na hindi pa nakasubscribe, ayan, subscribe nyo na yung channel ko kung mahilig ka manood sa mga ganitong video, mga ganitong vlog about sa pagsari-sari store. So, subscribe mo na kasi ito yung ina-upload ko, mga tips, ayan, konting tips, ideas, tapos mga ganap-ganap sa tindahan, kung ano yung mga ginagawa namin, kaming may mga tindahan. So, yun po yung mga sinishare namin dito sa aming mga video. So, sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe at panonood ng ating mga video. Maraming salamat sa inyo sa ating mga kapwa kasari dyan, katindera, maraming salamat sa suporta, sa panonood ng ating mga video, ng ating mga vlog. Maraming salamat ulit. Magandang hapon, maupay na kulop han mga Waray nga nagkikita hini nga aton na vlog. So, ayan, thank you for watching. Dito ko lang muna tatapusin yung vlog ko. Bye-bye!